Koy, nalasing ka?
Kami po.
Bakit?
Sobrang saya kasi, Tito Boy, nung mission and hindi namin, hindi po kasi namin in-expect na at one point mangyayari na iinom kami sa mission.
Saya dahil?
Tapos hindi namin matapos itong particular mission na to. So ending, nalasing kami.
Paulit-ulit.
Ito hindi ko alam kung niloloko lang ako ng aking mga sources. Pero kayong dalawa ba? Ito talaga tayo lang. Hindi. Hindi.
Okay, pakipatay muna.
May, <laughs> sandali lang ha. May proposal ba na, na may proposal ba na nangyari?
Ano?
Nag-propose daw ito.
Ha?
Ngayon pa lang ata.
Ayan po, ang dami ko nga pong sings.
O
Ngayon pa lang.
Ayan po yung lahat.
sige, ayan, ayan daw, oh. Ayan.
Ayan po yung lahat ng binigay ni Kokoy.
Hindi nga. Hindi nga, hindi ba kayo na...
Dami mo binigay, ah.
Ah, oh, sumagot kayo sa katanungan.
Oo. Uy, sumagot ka.
Hindi ko alam yan, Tito Boy.
Hindi mo alam?
Hanggang ngayon ba naman, didinay mo ako?
Ikaw, ikaw, ikaw.
Mm.
Wala dito, boy! Ano ba yun? <laughs>
Sino ba yung sabi niya na? Sino ba?
Uy, pinapawisan na si Angel.
Ako'y nakikinig lamang.
Ah,
Oo.
Oo nga,
pinapawisan ako ah.
Mikael, ganito.
nagdikit pa yung bangs ko. Isa na lang siya.
Um, at saka na ho natin pag-usapan yan. Pero, you know, having spent a lot of time together, gaano ka lalim, gaano nakakomportable yung inyong friendship?
Mm, ako, um, ako mahal ko na silang lahat. Sa totoo lang.
Oh, ngayon pa lang?
Ngayon pa lang.
Dati pa, matagal na, matagal na. Ikaw mga ano, mga ten days ago, ikaw mga seven days ago, ikaw kanina lang.
Kanina lang. Ako, Tito Boy, sabi sa akin ni Isabel, tuwing kasama ko daw yung runner, sobrang ano daw ako, authentic.
Miguel, ikaw, ikaw.
No.
Makitungo sa kanila.
And that says a lot, ha?
Parang,
Pero sa iba,
Sa iba, hindi.
sa iba, may ano, <laughs> hindi naman.
eh, hindi masyado good. <laughs>
Work, work friend. Work friend.
Kumbaga, ano, uh, careful ako pagdating sa iba.
Cautious, oo.
Cautious ako, ganyan.
Tama naman. And that says a lot. Ibig sabihin, iba yung level ng pagiging magkaibigan. Mga discoveries. Halimbawa, uh, kayo, Mikael, at saka si Miguel, did you discover certain things in Korea na hindi niyo alam nung nandito kayo sa Pilipinas?
About Korea?
About, about, about Miguel, and vice versa.
Ah, oo. Actually, si Miguel nakasama ko ten years ago or nine years ago sa Small Family. And then ever since then, close kami noon, pero hindi na kami nagkita after noon. So ito yung next time na nagkita kami.
Okay.
Ayun, nakilala ko na siya. And ang dami, ang dami, wala. Catch up lang. Catch up lang ng bongga. Alam mo yung nine years later na catch up? So parang,
Mikael, yung isang bagay na, hindi ko naman akalain ganito pala ito. I mean, one thing about him
ay, anong tawag dito? Sobrang, sobrang adventurer rin siya. At nakita ko rin yung sarili ko sa, pag, uh, sa pagiging adventurer niya.
na hindi mo inaasahan yon.
Oo, oo, oo.
Oo. Miguel, ikaw. Kay Mikael.
Kay Cap lang or kahit kanina po?
Kay Kat. Kahit kanino. Okay. But, uh, sige.
Si, si Angel, sobrang ganda niya.
Angel.
Pero pag natutulog siya na ganyan na.
Ah! Maganda na yun.
Oh, okay.
Di mo nakita yung season one.
Angel, ikaw naman, mamili ka, na-discover mo sa season na ito.
Um, sa, sa amin pong mga runners,
Kahit sino, oo.
Ay, kay Tito Boy. Ano masasabi mo?
um, sa'yo, Tito Boy. <laughs> Hindi, siguro. Ito, kay Miguel. Kasi since siya yung bagong runners, Ang galing, ang galing rin niya makisama. Parang hindi siya bago.
Mm-hmm.
So, nakakatuwa lang na yung expectation ko kay Miguel iba. Tapos nung napasama siya sa amin, parang doon ko na-realize, ah, magaling palang makisama tong taong to. And na- nag-a-adjust din talaga siya sa amin.
Mm.
Kaya nakakatuwa din.
Okay. Koy.
Guilty naman ako sa sinabi ko sa'yo.
Ah, hindi kasi nagkatrabaho na rin kami ni Miguel dati pa. Football Elite, saka ano to, Aso na San Roque. Ngayon na lang ulit, kumbaga katulad kay Kap, parang catch up din. Na-realize ko, masinop ka pala sa gamit. Aray! Bakit?
Dali.
Kailangan
Totoo yun? Oo.
Specific! Masinop ka pala sa gamit.
Aha. Ah, okay.
Kape ko mamaya.
<laughs> Hindi, kanina may sinabi ka tungkol uh, kay Ruru. How special was that?
Iba, parang may rebuilding kasi yung kanya eh. Pero nung nalaman namin na siya nga yun, parang, hala, nakumpleto kami. Ito yun.
Uh-huh.
Ito yung runners lahat. As in, parang iba yung feeling. Parang gusto namin muna itigil muna siguro yung mission, mag-catch up muna tayo.